Hello guys, magluto tayo ng bangus para sa aking dalawang anak. Ayan, boneless bangus. Ato ning palamion. Char. Lagyan natin ng asin. Tapos paminta. Onion powder. Ayan na siya. Naubusan ako ng garlic powder kaya nag-chop ako ng garlic maliliit. Para-paraan na lang yan guys. Wala eh, naubusan ako. Paprika. Ayan. Lagyan natin siya. I-massage lang natin yan para siya malagyan yung ibang part. Ayan, okay na yan siya guys. Marinate lang natin yan siya bago natin iprito. Yung ating bangus guys, i-coat lang natin ng harina para hindi siya tatalsik. Ito na guys, na-coat na natin siya magkabilaan. Ayan. Ayan. Gawa tayo guys ng sauce sa ating bangus para mas masarap siya. Ito yung gagamitin kong mayonnaise. Kung anong mayonnaise kayo dyan, pwede na yan. Tapos, yung sweet chili sauce. Yan. Ito yung ginagamit ko kasi mas masarap siya.
Ay, meron pa akong ano,
Ah, meron ganun.
Okay na siya guys. Mag-add na lang kayo ng konting sugar kung kulang or magdagdag din kayo ng konting tabasco. Pwede rin. Kasi may konting anghang lang siya. Ayan guys. Naprito na natin. Ang sarap niya na no, kainin. So, lagyan pa natin siya ng sauce sa ibabaw. Ito na guys ang ating bangus.